Hello! Alam niyo ba lumabas na yung result na yung pinaimbestigahan ko about sa agent with regards sa case ko? Ah, anyway, mali naman talaga ng agent eh. And then Filipino pa yung agent, ah, na walang var- language variation na nangyari sa amin kasi nagkakaintindihan kami. Kaso nga lang, yung result nila is still ah, fault talaga ng passenger because I am liable enough for the documents that I should have during my travel. So, kailangan talaga ng e-visa. So, I have two options. It's either kukuha ako ng visitor's visa sa U S or magre-rebook ako na magbabayad ako ng three hundred dollars, almost thirty thousand sa Pilipinas. Medyo masakit siya sa akin kasi alam mo ba yung tipong nagbubook ka ahead so you can save a little bit of, of money. But then all of the sudden, you can pay for the rebooking. Well, in fact, it will cost me a lot. So yung mangyayari, syempre, wala na tayong magagawa. And then, hindi rin pwede na kukuha ako ng U S visa kasi wala pa akong plano na pumunta sa U S. So, i-rebook ko na lang talaga siya. So, it's a learning or a, a wake-up realization na next time, alamin mo talaga kung ano ba talaga yung requirement for your travel. Hindi lang basta-basta maniniwala sa mga agent kasi usually yung agent, may iba okay, may iba hindi. Kaya, kailangan careful tayo sa mga gagawin nating decision in the future.